Sis Aisha saka sis Chris. Hi, guys! Ganda-ganda. Wow. Hi!
Ay, idol na idol ko to.
Kapit-bahay lang kayo niyan.
Hi guys! Na-miss nyo ba ako? Charot. So kasama ko si Justin is, uh, pupunta kami sa, ngayon sa uh, Tutuban Divisoria at nag-order namin si Chinese. Ayan guys. So,
And interview the F E twenty-four soon.
so marami kaming i-review na ano na products. Sobra talagang busy kasi marami kaming hinahabol. Ayan. So, ayan guys, wala tayo kasi tayong magawa dahil hindi ako makapag-review. So, um, yung sa channel ko pala is um, si Justin is sa ano sa yung sa ngipin, kasi yung ngipin ko hindi kasi mapito, may mga bungal-bungal ako sa may gilid.
Music channel.
So sa mga nanglalait dyan na kailangan ko pa daw i uh, ipa-brace or ipaayos ko yung ngipin ko, ganun talaga, dyan ang asset ko, te.
Eh di wow. <laughs>
So sana huwag naman po tayo manglait sa kapwa po natin.
Actually, wala tayong perfect na tao.
Yes.
So, lahat po ng kinirate ni God, wala pong perfect na itsura. Kasi magiging masyadong mayabang. Parang ako, sa akin na lahat, kaso maliit ako eh. <laughs> Joke. Pero, yon, sana ano lang, uh, supportahan nyo lagi channel ni Supladita. So, may mga upcoming demo kami and reviews sa channel niya. Siyempre, hindi na siya pwede mag-review dahil maputi na siya.
Yes.
So, soon, ako yung mismong mag magre-review ng product.
Oo. Siya yung uh, magde-demo, siya yung uh, magiging model ko. Pero andun pa rin ako pag nag-review ako para hindi naman ako nawawala sa channel ko.
Yes. Let's watch uh, Supladita set. Uh, very effective products. So makikita nyo, moreno ako. Sa mga nakakita sa akin sa personal na mga customers niya, minitap, moreno po ako, hindi ako maputing tao.
Yan.
So yung set na yon, seven days challenge, mapakita namin sa iyo paano siya gamitin ng tama.
Yes guys, dahil okay lang naman na hindi tayo perfect na tao, pero ang importante mabuti po yung kalooban natin, hindi po ma hindi po maitim yung budhi natin at may takot po tayo sa Diyos.
Hugot?
Ayun po. At marunong po tayo magmahal sa kapwa natin. So ayun lang guys, uh, yun, humuhugot lang ako dahil medyo nasaktan lang ako, unti lang naman, pero naka-move on na rin ako sa mga, mga basher. Hindi pa nga ako sikat, pero marami na akong mga bashers. So ayun guys, uh, babalik kami pag andun na kami sa Divisoria. Bye bye!
Hi guys! Andito kami ngayon sa may McDo kasi wala kaming nakita yung Jollibee. Dito na lang. So, uh, nag-drive through kami. So, pasensya na sa pagbanggit ko ng ano, uh, drive-thru kasi Bisaya ba? Ayan, yan tayo mga Bisaya eh. So, ayun guys, nagutom kami. So, uh, time check is three eighteen ng hapon.
Three eighteen.
Ngayon pa lang kami mananghalian. So, gutom na, kaya siguro nababaliw na ako. Ayan. So, ayan yung uh, anak ni Justin is uh, kapatid niya pala.
Kapatid ko yan.
<laughs> Lagi na, lagi na pagkamalan na magkapatid sila kasi hindi naman halata yung uh, mag-ama sila.
Asa yung source at yung Coke Zero?
Parang kapatid lang.
Ah, Gabso. Chris.
So, ayan guys. Si Miss, ano oh, si hi, ganon.
Walang ice to ha. Oo, singer ako eh, sorry ha.
Ayan. Singer daw siya pero walang ay.
Joke lang yun.
<laughs> Yan tayo sa kayabangan eh.
<laughs>
So guys, babalik kami mamaya. <laughs> Tatawa lang muna ako.
Live.
Hi guys! Uh, papasok kami ngayon sa Tutuban dahil meron akong uh, isang uh, customer na nagpapasabay ng ano order.
Dito tayo. Dito maghihintay.
So dito pa lang kami pala sa, sa labas ng ano Tutuban uh, mag-antay. So pupunta kami dun mamaya sa may ano yung bilihan ng mga tela para sa ano ko, sa uh, table ko. Table, office table, ilagay ko dun. So babalik kami mamaya. Hi guys! Ito na yung uh, customer ko, nagpasabay siya. Hello, hello, hello. Ayan. <laughs> Hi guys! Punta kami sa may Ilaya kasi bibili kami ng ano, uh, tela doon sa may office table, uh, table ko. So yung para siyang ano, tawag doon yung parang bear. <laughs> So ayan guys, uh, konti-konting ano, vlog lang dito sa may labas Divisoria. Alam niyo na kung ano mangyayari sa uh, camera natin pag masyado tayong uh, di-display yung <laughs> camera. Charot lang. So yan guys, babay tayo mamaya. And guys, uh, bibili kami ng ano, um, saging dito kay nanay. Ayan, Nay. Hello, Nay.
Ayan si ate, oh, yan.
<laughs> Ayan.
Ikaw, say hi.
So, magkano, Nay?
Uy, naku,
Magkano po?
forty kilo.
forty, forty po ang kilo.
forty kilo, forty.
Ayan.
nakapanood kayo worldwide.
<laughs> one forty. Hi, guys! Nagkita kami ni Pink Lovers.
Mylene, kasama ko si Isha saka si Chris.
Hi, ganda.
Yan. Ganda-ganda. Wow.
Hi!
Hi!
Ay, ayun na, ayun ko to.
Hello po.
Kapit-bahay lang kayo niyan.
Mag-vlog ako sa Hello, hello.
Ah, kita ko na siya sa wakas.
Kapit-bahay.
Hello.
Lagi po ako nanonood sa mga vlog
Actually, hindi, hindi namin
Ay,
niyo.
expect to.
mag-asawa sila. Tita Isha, sis
Salamat sa'yo.
Hindi namin expect.
Chris. Si Isha ba sis Hindi iba. Si Sis Smiley Gaming iba.
Pladita.
Accident lang to?
Accident lang si Kumailin.
Ano name mo? Ano name mo?
Oh my God.
Aksidente lang po.
Supladita sa YouTube.
Ay. Sopladita. Tapos Justin Dirham channel.
Novaliches din pala. Ay, galing!
Gusto yung picture ko kayong dalawa?
My God.
Mas, ay, mas, mas idol ko yung...
Oo, oh, ayan. Si Justin, si Justin mag-asawa, guys. Oh, grabe. Ang buti-buti nila.
Tingin kayo sa camera. <laughs> Kayo tatlo. Ayan po. Magkasama po sila. Accidentally. Siguro destiny. Hindi natin masasabi. <laughs> Picture ba? O, teka.
Dalo pang pa, pang pa.
Ang dami na nangyari.
Pati yung first video mo, pinanood niya. Paano ako nagsimula?
Nakakahiya naman yung balat.
Ayan.
Hindi ako mapagsalita.
Oh. Ano yung magic pancake?
Grabe si Mas.
Ito, idol ko to.
Idol ko kayong dalawang mag-asawa.
<laughs> Lagi ko to kausap eh.
Ay, hindi kami nag-ano, hindi kami oh my God. Oh my God, my.
Ito rin kapatid yon.
I love your skin.
Bigyan mo silang calling card, baby.
Ay, talaga?
Ito kasi, cotton.
Ang ganda mo nga eh. Oh. Ang gwapo rin ni Justin.
Hindi ah, hindi ako. <laughs>
Gwapo rin ni Habi niya. Ayan. Walang Pilipinong pangit. Tama. Tama.